Pero yung holiday, nagkasundo ang Senado na limitahan ng mga holiday. Mahigit isang buwan na ang holiday sa buong bansa, which makes Philippine companies and workers less competitive. Di ba? May holiday yung syudad, may holiday yung munisipyo, may holiday yung probinsya, may national holiday, may religious holiday, di ba? Which makes us less competitive. Tingnan nyo halimbawa ang Estados Unidos, meron silang President's Day. Lahat ng magagaling nilang presidente, pinagsama-sama nila sa isang araw na lang na holiday. Tayo, hindi. May araw ng kagitingan, may National Heroes Day, bawat bayani nung pinatay sila, may holiday na naman, di ba? Isa yun sa pinapapag-aralan ko sa kanila ngayon, sa komite. Ang problema lang, away yan eh. Pero hindi naman kailangan gawin ngayon. Simulan lang natin yung proseso. Hayaan mo mag-percolate siya, mapagpasyahan. Because I tell you, it's making the Filipino workers less competitive. Because our competitors from other countries aren't requiring these companies to pay double. Dahil nagkataon lamang na holiday at wala namang kinalaman dun sa bansang pinagtatrabahuhan nila, lalo na sa call center.